Hi everyone, this is your host. My name is Waray. I am the host of this YouTube channel, Waray-Waray O F W Talk Show. Before I continue my uh, sit-down vlog, I'd like to thank everyone for supporting my uploaded videos. You are really amazing. Thank you. Because of you, I am uh, more motivated to do more vlogs because uh, of the comments I read. Even there are bashers, still it's I appreciate because, you know, uh, bashers also add up to our views. So thank you very much. So let's continue. Our topic is still on uh, Yulo's family, but more on Chloe. Marami akong nabasa. Marami akong na napadaan sa aking uh, social media account na mga resibo. Ayan, resibo po ang term sa social media ng mga screenshots, screen record, uh, mga previous vlog, video ni, ni Chloe. Ang dami, ang ano pala nito talaga, matigas pala talaga nito ang ulo ng batang to kasi at uh, tinawag pa siyang palengkera ng mga tao dahil uh, nagmumura. Eto, panoorin ninyo.
Sabihin niyo nga, tisid ako, pero siya nauna. Oh. Yeah, ngem. Fight me. Inan to eh. Hindi ko naman siya inaano, nakikinood na nga lang sa live ko, minumura pa ako. Visit siya. Tao lang. Inang niya. Eta, ay! Shit! Ano, mm, sige, ako'y binabad trip eh. Ta, inang yan. Ang tagal kasi pag magsusearch ang puta. Ayan, sabi, wag na daw ako kumanta. Basta kakanta ako! Okay. Tang ina. Shit! May nagmumura sa akin, tang ina mo din. Ay, sorry guys.
Ayan. So hindi siya uh, magandang ehemplo sa kabataan, lalo na sa kanyang uh, edad or you know, yung mga generation next to her. Hindi siya good influencer kasi uh, ang lutong magmura. Parang hindi siya Australian raised. Uh, Philippine born siya, pero I know she grown up in Australia. Hindi naman ganito yung ugali ng mga uh, lumaki sa Australia. Liberated, pero alam ko hindi nagmumura. <laughs> 'Di ba? Ah, ang lutong niya magmura, parang lumaki sa ano eh, sa squatter. <laughs> I'm sorry sa mga squatter, pero not all naman squatters ay mga palamura, pero parang ganito na yung level niya ngayon dahil uh, galit na rin ang mga nagko-comment. Mababasa niyo dito sa comment section sa, sa kanyang isang uh, TikTok or Reels. Ito.
Halos lahat galit. Diyan, mababasa niyo diyan, yung tumatakbo diyan ng mga comment section. 'Di ba? At, ah, hindi talaga maganda yung, ah, kanyang upbringing. Hindi natin sinisisi dito yung nagpalaki sa kanya ha, kasi may mga magulang na kahit anong tuwid ng anak, ano, kahit anong tuwid nila sa anak para maging mabuti ay meron talagang suwail at it-, ito siya ang number one. Kaya tinawag siya na pambansang anay, pambansang, ah, kaaway, pambansang bading, pambansang, ang dami sa kanyang mga ano, bansag ng mga tao. Oh, ay, again, noon ang focus ng mga tao sa social media na binabash nila si Missus Angelica. Dahil hindi pa nila naiintindihan yung mga unang interviews ni Missus Angelica na, ah, ito yung metsa ng pagkakawatak-watak namin, yung pagkantapuhay ay yung girl. So lahat binabash si Missus Angelica kasi nga ano daw, masyadong, ah, ma-, parang mapili, bakit siya ba ang kakasamahin ni Carlos, bakit siya yung kailangan mamili. Siguro sa first meeting ni Missus Angelica at saka ni, ah, Chloe ay, ah, bad impression na talaga siya sa babaeng ito kasi hindi siya magsasalita ng ganon kung naging maayos yung kanilang first meeting, yung pagpapakilala ni Carlos sa, sa family nila. Kasi oh, ngayon eto na, na-divert na kay, ah, kay Chloe ang galit ng mga tao at you know, pati na rin kay Carlos, damay. Kasi may isang post dati si Chloe na, kamusta ang beshi mo? Isa sa mga dumugtong, sabi niya doon, yung beshi mong sinungaling at Magna. Di ba? Ang sakit noon na ang anak mismo ni Missus Angelica sinuportahan itong bad post ni Chloe na, ah, at tinawag pa niya ang nanay niya na sinungaling at Magna. Sakit, di ba? So mukhang patindi ng patindi talaga at matinding, ah, a-, a-, awayan ito dahil nagbitaw na talaga sila ng masasakit na salita, lalo na itong dalawang to na, ah, sobrang sakit yun para sa magulang na sab-, ta-, tawagin mo magnanakaw at, ah, sinungaling yung nanay mo. Saan ka ba galing? Saan ba kayo galing? Putok ba kayo sa buwan? Bakit gano'n na lang kayo ka-disrespectful sa mga parent ninyo? Kaya nga ang tao talaga makikita mo sa mga comment, doon sa mga uploaded videos ko, more on hatred against, uh, towards this two individual. Galit sila, i-boycott ang sponsorship, huwag suportahan ang, ang mga endorsement, huwag panuorin ang mga guesting, may mga ganun talagang galit ang tao. Ano, alam mo, pag ako nga, pagka lumalabas si Carlos sa wall ko, like yung kay, kay Louis Manzano interview, I never watch it. Scroll down ko lang siya, i-erase ko siya, i-delete ko siya sa har-, sa paningin ko dahil hindi siya magandang panoorin. Anong matututunan mo doon sa interview yon? And even yung sa interview ni Miss Pia sa kanya sa twenty-four oras, I never watch it also. Kasi anong lesson ang makukuha mo? Puro naman kasuwailan yung kanyang sasabihin doon. Na, di ba, pag tinanong siya ng mga inter- nag-i-interview, ah, sino yung inspirasyon mo? For sure, ang sasabihin niya yung, yung si Miss Cynthia, si Chloe, even kanyang mga coaches, hindi niya ano eh, nababanggit, hindi niya napapasalamatan. And yung mental health uh, professional na nag-handle sa kanya, hindi niya in-acknowledge. Uh, I mean, in, in, in the first place, ang kanyang in-acknowledge si, si, si Chloe, na yun ang nakatulong sa kanyang mental health. So, nagsama talaga itong <laughs> dalawang tong pambansang suwail ng Pilipinas. Diba? Kasi they are not giving uh, inspirations to the young generations. They are the bad influence to the young generation. Tuwing laging may post si Chloe, wala nang mabuting sasabihin. Kasi siya din ang nag-uudyok sa mga netizen na mag, uh, na i-rebuttal siya o batuhin siya ng masasama. Kasi lastly, itong post niyang ito, panoorin ninyo itong short clip. Diba? Sinabi niya dyan na ano, yung sa shopping niya sa Paris, kailangan po ba magpatama? At yung kanyang boyfriend naman, todo support din, nakangisi din. Yung mga sarcastic uh, laugh and smiles nila. It was also to Missus Angelica, addressed to Missus Angelica yung mga sarcastic laugh nila. So, hindi talaga itong dalawa to nakakaalala kung saan silang galing na sinapupunan. Ang sarap ibalik, no, sa tiyan kung siguro isip ni Missus Angelica at saka ni Missus Uh, San Jose, sarap niyo ibalik sa sinapupunan. <laughs> Sana hindi na lang kayo nailabas dito sa mundo dahil napaka uh, an, uh, napaka-disrespectful ninyong uh, anak. Hindi niyo talaga naisip ang inyong mga ginawa. Hindi man, actually, nangyari na ang nangyari, pero hindi po Makakabawas sa kagandahan mo, Chloe, at saka sa pride ng Pilipinas mo, Carlos, kung magpapakumbaba ka sa nanay mo at sa tatay mo at sa pamilya mo. Hindi yan kabawasan, ah, um, in fact, it will add up to your, ah, pagkalalaki at pagka, you know, yung pagkaka, pagiging ti- titulo mo sa gymnast kung nagpapakumbaba ka. Marami ang pupuri sa'yo, baka bumaha pa kayo ng endorsement, sponsorship. Kasi ginawa niyo yung pagiging anak o role ng isang anak. Pero mukhang bigo talaga ang mga tao, bigo talaga ang mga umaasa na, ah, gagawin niyong magpakumbaba para sa mga magulang ninyo. Kasi si, si ano, si Chloe walang conclusion ha. Doon sa inilabas na statement ng mama, biological mother ni Chloe, walang conclusion na nagbati sila. Ang, in fact, ang sinabi niya doon, ang tagal na nilang may alitan at hindi nagkakaintindihan because of the values na gusto ni Chloe i- i-insist sa magulang niya, sa totoo niyang nanay. See? Ngayon, nandamay siya dito kay Carlos. Ganun yan, ganun yan mag-deceive ang mga evil, uh, people. Hindi mo talagang, uh, i-influence sa magandang, uh, landas yung iyong i- i-influence. Doon ka talaga pabagsak sa, sa evil works. Kasi kung sa magandang landas ang tinatahak ninyo, hindi kayo mapanakit. Dapat hindi kayo, ah, mapanakit sa magulang at sa inyong mga kapatid at sa kapwa. Kasi, uh, look, ah, tinawag na kayo ngayong pambansang ano eh, pambansang anay o pambansang kaaway, ano pa, talk of the social media. Kasi hindi na kayo naging mabuting mga anak. See, at hindi kayo naging mabuting impluwensya sa kabataan at sa inyong generation. Ang sakit nun. Uh, do you think, uh, ano, um, masaya pa kaya kayong, nat-, I mean, natutulog kaya kayo ng mahimbing sa pinagagawa ninyo? Dahil ang totoong ano, uh, nabubuhay sa maayos, dapat balanse. Happy ka, uh, meron kang, uh, ano, mga, meron kang pakiramdam sa pamilya mo, sa magulang mo, sa, sa lahat, sa mga kaibigan mo. Dapat, uh, saan man tayo yung galing na mga iba't, sa iba't ibang background, family background man tayo galing. But we, I believe that we share, we should share the same, uh, love to our parents.
Yu- yu- yun yung tayo, eh, yun yung kulturang Filipino at, ah, ito yung nawawala sa inyo ngayon. Siguro alam mo kung, ah, pinalaki lang itong si Chloe ng nakatikim ng ano, ng, ah, tawag dito, yung parang yung military discipline, like yung natikman kong mga disiplina na lumuhod sa asin, lumuhod sa mais, lumuhod sa palay, lahat yun natikman ko. That's why siguro di naman sa pag-angat ng bangko ay takot ako na managot-sagot sa magulang. Talagang never ako nanagot kahit minsan ang magulang natin mali. Mataas ang respeto ko talaga sa mga magulang ko. Hindi ako hindi ko naalala kung nakapanagot minsan ako sa mga magulang ko. Hindi ko 'yan nagawa, hindi ko nagawa sa buong buhay ko. At ito siguro yung epekto nung nakaranas ako ng military discipline o ano pa mang tawag diyan dati. Even yung latigo, yung mga rattan o tawag di sa probinsya uway, natikman ko 'yan. Napalo ako niyan ng tatay ko, ay ng stepmom ko, sorry, ang tatay ko hindi 'yan namamalo. Pero maybe yun yung ano, yun yung, ah, magandang effect na dumaan ka sa gano'ng klaseng discipline kasi lalaki kang may galang at may takot sa magulang mo at takot sa Diyos. Pero itong mga ito, itong dalawang 'to, parang mukhang walang takot ito sa magulang, walang takot sa Diyos. Dahil kahit binabash sila sa social media, dedma, 'di ba? Hindi hundred percent siyang naging pride ng Pilipinas kasi nas nasira siya dito sa babaeng ito. Under talaga niya si Carlos. Sunod-sunuran talaga si Carlos sa kanya at kaya niyang paikutin si Carlos. Kaya siguro parang na-hypnotize, tama ba yung term? Parang na-hypnotize si Carlos ni Chloe. Si Chloe naka-virgin, siguro ganon. Anyway guys, thank you very much at, uh, sundan niyo pa ako sa susunod kong mga vlog. Thank you for watching. Aalis kasi ako.